Oo.
Lipat natin ang iba pang ano, posisyon. Yan oh.
Bobo talaga siya, Papa. Wala siyang, ano, wala siyang movement na
Kaya nga oh. Wala nga oh.
Kapag ganyan, ano yan, mataas ang B P o mababa?
Masakit ang ulo mo, sumasakit ang batok mo, yung sentido, masakit pagka ano, pagka ganyan ang dugo.
Hmm.
Tapos parang may sakit ka ng ulo na hindi natatanggal, parang hindi normal na sakit ng sakit ng ulo, yan.
Hmm.
Di ba? Yan oh, ayan ang dugo mo ha. Ah.
bubo siya, oh.
Oo, bubuo nga siya oh. Ah, palipa, ayan oh, ayan, ganyan oh.
Walang magandang oxygenation pag ganyan, coach.
Wala, wala, oh, pagka ganyan. Yan, ang dugo mo yan, coach ha. Nililinaw ko lang. Yan. After, mamaya, fifteen minutes, yan, yan, oh, uli ka namin. Ano, kahit saan ka pumunta.
Apply, ako mag-a-apply sa kanya, Papa.
Oh, sige, ikaw.
Sige, ako na to, coach.
Yan, oh, bubuo yan, oh. May ma-identification ka pa dyan, eh. May parasite, may
Yung puti-puti na
Hmm.
uric acid, yeast, yung mga ganun.
yan, yes.
Oh, ayan.
Eh?
Yung mga
Alin yan?
Mm-hmm, yeast, mataas ang, ano mo sa pag tinapay na puti.
yes. Mata, mga saka, sa ano yan nakakuha sa mga tinapay.
Mm-hmm. Meron ang dugo mo. Tapos mamaya makikita mo, ako po,
Sige na.
masasabi mo na, ay,
Nilalagyan ko sa iyo.
ayan. Ito, tatapon na natin to. Kasi dugo mo to eh. Ayan. Ibigyan kita ulit yung panibagong ano.
Tapos ito yun.
Lipat natin. Oo, oh, yun oh.
Oh, di ba?
Oo.
<laughs> Ang galing.
Yung sinasabi ko eh.
Ah, yan yung kailangan pinapakita.
Di ba nagka, yan, yan ang magandang flow ng dugo, coach.
Oo. Ng dugo, gumanda ang daloy ng dugo eh.
Oh, di ba?
Oo, kahit saan natin dalhin yan oh.
Oh, oh.
Oo, oo.
Di ba? Oh, kanina bobo yan.
Di ba? Di ba? Kala mo, halos walang oxygenation yan.
Oh. Ang galing.
Wow, galing ah.
Oh.
Buo-buo kanina oh.
Ang laki ng difference kanina.
Grabe. Yung mapahirang ka pa lang yan ah.
May yes din siya, oh.
Ako. Malaking bagay.
Oh, may yes ka, coach.
Oo, may Oo,
Yung gano'n, natigil yan?
Bakterya yan, bakterya yan.
oo.
Yung gano'n, natigil?
Oo, ay, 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 ay.
Ah, uh, yan, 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 bakterya yan.
Ah.
Yan, tuturuan na nga rin kami kahit paano yan. Yan o, lubog oh.
Oh, nagkaroon na siya magandang oxygenation, coach.
Ang ganda na ng flow ng dugo niyo. Oh. Kanina, halos bubuo yan, oh.
Oh, di ba? Kanina, buo-buo kanina yan. Hindi yan na, ano.
Mm-hmm.
Oh, di ba?
Ang galing.
Ang galing.
Ang galing.